Magsisimula ka na ba ng isang relasyon, ngunit nararamdaman ang pagnanais na maghintay? Ang lahat ay mukhang maayos sa pisikal, ngunit ikaw ay hindi mapakali sa iyong espiritu. Nasa loob mo ang pagkalito, at hindi mo alam kung ano ang gagawin. Marahil ay nakararanas ka na ng mga senyales mula sa Diyos, sinusubukan mong ipaalam sa iyo ang isang bagay. Sa video ngayon, matutuklasan mo ang mga palatandaan na nagpapahiwatig na kailangan mong maghintay ng ilang sandali. Gayon din, matututunan mo kung paano makilala ang tamang tao. Panoorin ang video hanggang sa dulo para hindi mo makaligtaan ang makapangyarihang mga panalangin na tutulong sa iyo sa iyong paghihintay at makilala ang tamang tao. Bago tayo magpatuloy, tandaan na mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang pagiging nasa isang relasyon ay isang matamis na bagay sa buhay ng bawat tao. Hindi nilikha ng Diyos ang lalaki o babae para mamuhay ng mag-isa. Dumarating ito sa isang yugto kung saan ang kaluluwa ay nagnanais na makasama, upang emosyonal na madikit sa isa pang kaluluwa, at sila ay bumubuo ng isang bono. Gayunpaman, kasing tamis ng isang relasyon, maaari kang tumapak sa mga matutulis na bato kung hindi mo susundin ang tama at makadiyos na mga hakbang. Sa paghahanap ng makakasama, maaari mong sirain ang iyong kaligayahan at ang plano ng Diyos para sa iyong buhay. Maaaring paglaruan ng mga tao ang iyong damdamin, dayain ka, pangakong pakakasalan ka, ngunit itapon ka sa gitna ng daan. Baka manloko o magsinungaling sila sa iyo. Maaaring hindi ka nila minahal ng totoo, ngunit nais lamang nilang samantalahin ka. Maaaring naranasan mo na ang lahat ng ito. Hindi mo kailangang umiyak o mag-alala sa iyong nakaraan dahil sinisiguro ka ng Diyos ng isang bagong simula. At kung hindi mo pa naranasan ang heartbreak, ang Diyos ay malapit nang magpakita sa iyo ng mga palatandaan na hindi mo dapat balewalain. Ang mga palatandaang ito ay mahalaga para sa iyo upang makagawa ng tamang pagpili. Kung nakagawa ka ng mga pagkakamali sa nakaraan, ang mga palatandaang ito ay tutulong sa iyo na i-renew ang iyong buhay para sa tamang individual. Kailangan mong buksan ang iyong puso at hayaan ang Diyos na magsalita sa iyong kaluluwa ngayon. Sinasabi sa Kolosas 3 oras 15 minuto, hayaan ang kapayapaan ni Kristo na maghari sa inyong mga puso, dahil bilang mga sangkap ng isang katawan ay tinawag kayo sa kapayapaan. At magpasalamat kayo. Hindi mo dapat isasantabi ang iyong panloob na paniniwala sa anumang bagay, dapat mong pakinggan ang babala nito, lalo na tungkol sa mga usapin sa relasyon. Hindi ka ba mapalagay sa piling ng taong sinasabi mong mahal mo? Kailangan mong malaman na ang Diyos ay nagsasabi sa iyo na putulin ang relasyon. Isang malinaw na senyales na hindi kayo para sa isa't isa.
Kung tatanggi kang sumuko sa paninindigang ito, maaaring makaligtaan mo ang taong itinalaga ng Diyos para sa iyong buhay. Mas nakikita ng Diyos kaysa sa iyo, naiintindihan niya ang hindi mo alam, kaya hindi mo dapat balewalain ang kanyang mga pahiwatig. Ang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili ay, bakit hindi ako mapalagay sa paligid niya? Maaaring ang taong ito ay may katangiang hindi nais ng Diyos na gamitin mo. Ang pag-ibig ay madalas na nagpapalabo sa ating paghuhusga, ngunit salamat sa Espiritu ng Diyos, na laging nandyan upang ilantad ang lahat sa atin. Sa makatuwid, pakinggan ang tinig ng Diyos at hintayin ang iyong mas mabuting kalahati. Huwag magpatuloy kapag ang iyong kaluluwa ay sumipa laban dito. Ang isa pang palatandaan na hindi mo dapat ipagwalang bahala ay kapag nagsimula kang makatagpo ng mga hadlang at mga saradong pinto habang nasa isang relasyon. Nangangahulugan lamang ito na nais ng Diyos na ihinto mo ang relasyong iyon. Ang mga hamon na ito ay hindi nagkataon lamang, maaaring sila ay mga pointer sa mga pagkakaiba sa tadhana. Maaaring mawalan ka ng trabaho, maaaring biglang tumaas ang mga obligasyon sa pamilya, o maaaring pumutok ang mga issue sa kalusugan. Ito ay mga palatandaan na nais ng Diyos na dahan-dahan mong tahakin. Kahit na nakikita mo ang mga palatandaang ito bilang negatibo, ang mga ito ay magandang sitwasyon dahil pinoprotektahan ka nila mula sa mga problema sa hinaharap. Sinasabi ng Roma 8 oras 28 minuto, at alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Mahal ka ng Diyos, kaya't inilagay niya ang mga hadlang na iyon sa iyong paraan. Gusto niyang mag-rethink ka. Ayaw niyang mag-move on ka sa relasyong iyon. Malaki ang posibilidad na hindi sa iyo ang individual. Maghintay na pangunahan ka ng Diyos. Maaaring sabihin sa iyo ng mga tao sa paligid mo na pabagalin ang isang relasyon. Ito rin ay maaaring boses ng Diyos na nagsasabi sa iyo na maghintay. Kailangan mong tandaan na hindi ka makakalakad ng mag-isa patungkol sa mga usapin sa relasyon. Hindi mo makikita ang lahat ng mag-isa. Maaaring wala kang nakikitang kasalanan, ngunit maaaring makita ng mga tao sa paligid mo ang kasalanan. Kapag tinawag ka nila upang mag-utos, ang pagbibigay sa matalinong payo ay makabubuti sa iyo. Sinasabi ng Kawikaan 11 oras 14 na minuto, dahil sa kawalan ng patnubay ay nabubuwal ang isang bansa, ngunit ang tagumpay ay nakukuha sa pamamagitan ng maraming tagapayo. Kaya, sikaping sundin ang matalinong payo. Huwag hayaang bulagin ng pag-ibig ang iyong mga mata. Kapag patuloy na itinuturo ng maraming tao ang mga butas sa daan, huminto at suriin ang tao. Maaaring siya ay cool ngunit hindi ang pinili ng Diyos para sa iyong buhay.
Gayun din, ang pagtanggi na sumuko sa makadiyos na payo ay isang senyales na na-brainwash ka ng iyong partner. Ito ay isang kahila-hilakbot na estado upang pasukin. Sa isang relasyon, wala ka sa tamang landas kung wala kang mga tagapayo at tagapayo. Kaya, magkaroon ng mga kasosyo sa pananagutan sa iyong relasyon at sumuko kapag pinayuhan ka nila. Kung titignan mo ang buhay ni Samson, hindi siya mamamatay sa paraang ginawa niya kung siya ay nagbigay ng matalinong payo. Binalaan siya ng kanyang mga magulang laban sa pagkuha ng asawa sa kanilang mga kaaway. Gayunpaman, hindi nakinig si Samson sa kanila. Pinayuhan nila siya na kumuha ng asawa mula sa kanyang mga tao, ngunit hiniling niya ang isa sa mga anak na babae ng Filisteo. Nagtiwala siya sa kanyang damdamin at karunungan. Sa kalaunan, ang kanyang mga eskapades kasama ang kanilang mga kababaihan ay humantong sa kanyang pagbagsak. Sikaping makinig sa matalinong payo, ito ay napupunta sa isang mahabang paraan sa pagtulong sa iyo na matupad ang iyong kapalaran. Kung may mga personal na issue na dapat lutasin sa isang relasyon, I hold ito at lutasin muna ang mga issue. Huwag maglayag sa magulong tubig, maaari itong humantong sa isang mapaminsalang wakas. Huwag ipikit ang iyong mga mata sa mga pagkakamali na kailangan mong harapin. Mas mabuti na ang sira na panliligaw kaysa sa nasirang kasal. Maaaring may ilang emosyonal na kawalang tatag sa pagitan mo at ng iyong kapareha. Maaaring may listahan ng mga hindi naresolbang salungatan. Maaaring nagpapakita ang iyong kapareha ng ilang hindi malusog na gawi. Huwag walisin ang lahat ng ito sa ilalim ng karpet at ipagpalagay na hindi mahalaga ang mga ito. Ang mga ito ay malinaw na mga palatandaan na nais ng Diyos na huminto ka at suriin ang bawat isa. Ituro ang mga isyung ito sa iyong kapareha. Kung handa na siyang magtrabaho sa kanila, ayos lang. Kung hindi, huwag mag-atubiling lumayo sa relasyon. Isang hindi maikakaila na katotohanan na hindi kayo pinagsama ng Diyos. Ang tamang tao para sa iyong buhay ay makikinig sa iyong mga reklamo at tutugunan ang mga ito. Hindi sila magiging perpekto, ngunit maniwala ka sa akin, sila ang magiging perpektong tao para sa iyo. Gayon din, ang matinding pagnanais na tumuon sa iyong kaugnayan sa Diyos ay maaaring isa pang tanda ng pagsasabi sa iyo ng Diyos na maghintay. Kung matuklasan mo na ang iyong espiritual na liwanag ay malabo, dapat mong ihinto ang iyong relasyon at harapin ang Diyos. Kahit na sa panahong ito ay matutuklasan mo kung ang iyong partner ay receptive sa mga espiritual na bagay. Marami ang nawawala ng espiritual na sigasig kapag sila ay nasa isang relasyon. Ito ay isang pulang signal, kailangan mong bumalik sa Diyos kung ikaw ay nasa ganitong sitwasyon. Bakit?
Nangangahulugan lamang ito na ang Diyos ay wala sa gitna mo at ikaw ay madaling kapitan ng pag-atake ng kaaway. Kaya huwag ipikit ang iyong mga mata sa iyong espiritual na paglago. Ang tamang relasyon ay dapat makatulong sa iyo na umunlad sa espiritual, hindi maging maligamgam. Sinasabi sa Mateo 6 oras 33 minuto, ngunit hanapin muna ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay din sa inyo. Sinasabi sa iyo ng talatang ito na ang unang bagay na dapat mong hanapin ay hindi isang romantikong relasyon, sa halip, hanapin muna ang Diyos. Unahin ang iyong paglalakad kasama ang Diyos, at ang tamang tao ay susunod sa iyo. Maaaring may magpahayag ng kanilang pagmamahal sa iyo, ngunit bilang isang tunay na anak ng Diyos, dapat mong ipagdasal ito. Dahil hindi ka binigyan ng Diyos ng kalayaang sumulong, kailangan mong maghintay sa Kanya. Kung mayroon ka pang malinaw na direksyon at kumpirmasyon mula sa Diyos, huwag magpatuloy sa gayong relasyon. Maaari itong humantong sa isang malubhang sakuna. Ang ganitong relasyon ay maaari pang ang maglayo sa iyo sa Diyos dahil hindi niya ito otor. Marahil ay iniisip mo kung kailan siya magsasalita. Ikaw ba ay naging pare-pareho sa paghingi ng kanyang patnubay sa iba pang bahagi ng iyong buhay? Kung maaari kang magtiwala sa kanya na magsalita tungkol sa iyong relasyon. Gayunpaman, kung hindi mo hinahanap ang Diyos sa ibang mga bahagi ng iyong buhay, huwag asahan na bigla kang susugod sa Kanya at pipilitin siya na magsalita tungkol sa iyong relasyon. Kaya, simulang linangin ang ugali ng pakikinig sa opinyon ng Diyos sa pinakamaliit na bagay. Kapag oras na para pumili ng magiging partner, mapagkakatiwalaan mo siya na magsasalita. At hanggang sa gawin niya yon, kailangan mong maghintay sa Kanya. Maaaring sinasabi sa iyo ng Diyos na maghintay dahil kailangan kanyang lumago muna. Nagkukulang ka ba ng ilang bertud tulad ng pag-ibig, mahabang pagtitiis, o pagpipigil sa sarili? Hanggang sa simulang makita niya ang mga katangiang ito sa iyo, kailangan munang alagaan ka ng Diyos upang hindi mo rin masira ang iyong relasyon sa gayong mga kahinaan. Kung hindi niya gagawin, ang pagsasanib sa iyo ng iyong kapareha ay magiging isang roller coaster ng mga emosyon at salungatan. Kung kulang ka sa pagpipigil sa sarili, mahihirapan kang mag-adjust sa mga pagkakaiba ng iyong partner. Kaya, hindi mo magagawang panatilihing buhay ang relasyon. Kung isasama mo pa ang kabutihan ng pasensya, ang mga pagkakamali ng iyong partner ay makakairita sa iyo. Sa huli, pareho kayong madidismaya at maaaring wakasan ang relasyon, kahit na kayo ay para sa isa't isa.
Suriin ang iyong sarili, kailangan mo bang maging mas matiisin, matulungin, mapagpatawad, o matuto ng pagpipigil sa sarili? Kung kailangan mong gawin ng Diyos sa alinman sa mga ito, i-maximize ang iyong panahon ng paghihintay at lumago. Ang kawalan ng pagkakasundo sa iyong kasama ay isang pangunahing tanda ng pagsasabi sa iyo ng Diyos na maghintay sa Kanya. Magkakaroon ka ng iyong mga pagkakaiba, ngunit kung napagtanto mong pareho kayong hindi magkatugma sa karamihan ng mga aspeto, ito ay isang senyales na kailangan mong maghintay at hayaan ang Diyos na patnubayan ka. Dalhin ang iyong oras at muling suriin ang mga bagay. Compatible ka ba sa values? Naniniwala ka ba sa isang Diyos? Pareho ba kayo ng sigasig para sa mga bagay ng Diyos? Naaayon ba ang iyong mga pananaw para sa hinaharap? Kung hindi ka nakahanap ng mga sagot sa mga tanong na ito, dapat kang huminto. Ang pagiging tugma ay isang mahalagang kinakailangan sa anumang relasyon. Kung hindi ka magkatugma sa mga paniniwala, baka isang araw ay magising siya at pilitin ka niyang sundin ang kanyang mga paniniwala. Wala kang magagawa kundi ikompromiso ang sayo kapag nakatuon ka na sa relasyon. Kaya, ang pinakamagandang bagay na maaari mong gawin para sa iyong sarili ay maghintay na pangunahan ka ng Diyos ng tama. Maaaring tumagal ito ng mahabang panahon, ngunit magkakaroon ng katiyakan sa iyong puso na ayaw pa ng Diyos na magpatuloy ka pa. Ang pressure mula sa pamilya at mga kaibigan ay nagtutulak sa marami sa isang relasyon. Kaya, hindi nila tinitingnan kung ang tao ay ang perpektong kaluluwa para sa kanila. Dapat mong iwasan ito sa lahat ng mga gastos. Huwag magmadali ng desisyon sa buhay. Ang isa pang indikasyon na nais ng Diyos na maghintay ka ay kapag nakadama ka ng hindi maikakailang pakiramdam ng katiyakan at kapayapaan sa iyong espiritu na ginagabayan ka sa desisyong maghintay. Hindi ko sinasabing maghihintay ka magpakailanman, imposible yon, ngunit kapag gusto ng Diyos na maghintay ka, hindi mo mararamdaman ang pangangailangang mag-oo sa isang proposal. Sundin kung ano ang sinasabi ng iyong espiritu, huwag hayaang itulak ka ng mga pangyayari tulad ng iyong edad o katayuan sa pananalapi. Kaya, sa halip na subukang malaman kung dapat mong sabihin o hindi, i-maximize ang panahon ng paghihintay na ito upang matuklasan ang iyong sarili. Subukan mong intindihin kung sino ka talaga. Kapag kilala mo ang sarili mo, maiintindihan mo ang ibang tao. Alamin ang iyong ugali, alamin ang iyong mga gusto at hindi gusto, at magkaroon ng perpektong plano para sa hinaharap sa Diyos. Ngayon, paano mo malalaman na tapos na ang panahon ng paghihintay? Paano mo makikilala ang tamang tao para sa iyo? Ang unang tanda ay hayagang makikipag-usap sa iyo ang Diyos. Hindi pababayaan ng Diyos ang kanyang mga anak na lumakad sa dilim, sa tuwing hahanapin nila ang kanyang mukha, siya ay sasagot.
Iyan ang kanyang pangako sa ating lahat. Sa aklat ni Jeremias, sinabi niya na dapat tayong tumawag sa kanya, at siya ay sasagot, ipahahayag niya ang dakila at makapangyarihang mga bagay na hindi natin alam. Kaya, ihahayag ng Diyos sa iyo ang tamang tao kapag mas nananalangin ka. Kapag natanggap mo na ang kumpirmasyon, malaya kang ipagpatuloy ang relasyon. Ang isa pang senyales na ang taong ito ay para sa iyo ay ang pagkakahanay mo sa layunin at mga halaga. Bagamat mananatili kang kakaiba sa iyong paraan, magkakaroon ng pagsusulatan sa pagitan ninyong dalawa. Tutulungan niyo ang isa't isa na mapabuti ang mga halaga, at sama-sama ninyong ipapasa ang parehong mga halaga sa inyong mga anak. Tatanggapin din ng iyong tamang kapareha ang iyong mga pagkakaiba. Ito ay isa pang senyales na maaari kang magpatuloy sa relasyon. Tatanggapin ng iyong inorden na kapareha ang iyong nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Hindi nila ituturo ang iyong mga pagkakamali, sa halip, tutulungan ka nilang magsikap tungo sa mapagmahal na pagtagumpayan sa kanila. Kaya hindi mo dapat itago kung sino ka. Maging tapat sa iyong sarili at sa iyong kapareha. Kung natuklasan mong kayang tanggapin ng iyong kapareha kung sino ka, nahanap mo na ang iyong tadyang. Ang isa pang palatandaan na sinamahan ka ng Diyos sa tamang tao ay ang iyong pamilya at mga kaibigan ay sumang-ayon sa pagsasama. Ang mga taong ito ay higit na nakikita kaysa sa iyo, kaya kapag sila ay kaagad na pumayag sa iyong piniling kapareha, kung gayon ang Diyos ay nagsasabi sa iyo na magpatuloy. Gayunpaman, kailangan mo pa ring mag-ingat dito. Ang kanilang pagsang-ayon ay hindi salita ng Diyos, at tanging ang Diyos lamang ang may huling salita. Kaya, kapag nagbigay sila ng kanilang pahintulot, bumalik sa Diyos at muling kumpirmahin. Ito ay mahalaga, kaya hindi ka gagawa ng desisyon sa buhay batay lamang sa mga salita ng lalaki. At pagkatapos, ang tunay na gabay sa tamang tao ay kapayapaan. Lagi mong matatamasa ang kapayapaan sa piling ng isa't isa. Magugustuhan mo ang paraan ng kanyang pagsasalita, hahanga ka sa itsura niya. At kahit makalipas ang 5 taon, hindi mawawala ang kapayapaang ito. Kahit na may pagtatalo, hindi ito magtatagal. Ang pagnanais na tamasahin ang mapayapang kapaligiran ay magtutulak sa inyong dalawa na ayusin ito ng maayos at magpatuloy. Higit sa lahat, dapat mong sikaping manalangin. Wala kang magagawa kung walang panalangin. Kapag nananalangin ka, ikinonekta mo ang iyong kaluluwa sa Diyos, at inihahayag niya ang kanyang mga plano para sa iyo. Ngayon, manalangin tayo. Aking Ama at aking Diyos, nagpapasalamat ako sa buhay na ibinigay mo sa akin. Tanging ang mga buhay ay maaaring makipag-usap tungkol sa mga relasyon, ang buhay lang ang makakapag-usap tungkol sa pag-ibig.
Salamat sa pagbilang sa akin sa mga buhay. Pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa iyong salita ngayon. Muli mong pinagpala ang aking kaluluwa. Binuksan mo ang aking mga mata sa kung ano ang kailangan kong malaman bago pumasok sa relasyon. Ang salitang ito ay magliligtas sa akin mula sa hinaharap na pagsisisi at sakit. Hindi na ako gagawa ng mga kalokohang pagkakamali. Ang lahat ng papuri ay sa iyong pangalan, Panginoon. Ako ay humihingi ng awa sa lahat ng aking pagkukulang. Humihingi ako ng awa sa aking mga nakaraang pagsisikap. Ako ay lumalakad sa aking talino, nakagawa ako ng mga pagpipilian ng hindi sumangguni sa iyo. Ang lahat ng ito ay humantong sa isang masakit na pagtatapos. Bumalik ako sa iyo ngayon. Patawarin ang aking nakaraan, idirekta ang aking kasalukuyan, at i-renew ang aking kinabukasan. Isinusuko ko ang aking sarili sa iyong kalooban. Idirekta ang takbo ng aking buhay, patnubayan mo ako sa daan na dapat kong lakaran. Pumili ka para sa akin, at huwag mo na akong hayaang magkamali muli. Akayin mo ako sa perpektong tao para sa aking buhay, Panginoon. Tulungan mo akong matukoy ang mga palatandaan na maghihintay sa iyo. Tunay, kailangan kong magtrabaho sa aking pagkatao. Panginoon, buksan mo ang aking mga mata sa mga nakatagong pagkukulang sa loob ko. Tulungan mo akong kontrolin ang aking sarili, tulungan mo akong maging mas matyaga, tulungan mo akong mahalin ang aking kapwa gaya ng aking sarili. Turuan mo ako kung paano pamahalaan ang aking sarili at ang isang tahanan, tulungan mo akong pamahalaan ang aking pananalapi ng maayos. Hindi ko pa naiintindihan ang marami sa mga bagay na ito. Palawakin mo sila sa akin habang naghihintay ako sa iyo. Hindi ako dapat magmadaling magdesisyon. Hindi ako aalis hanggat hindi mo ako pinapatunayan. Dapat kong pakinggan ang iyong salita sa bagay na ito. Sinabi ng salmista na ang iyong salita ay lampara sa aking mga paa at liwanag sa aking landas, kaya't hinihintay ko ang iyong mga salita upang lumiwanag ang aking landas sa sitwasyong ito. Ipinapangako ko na lagi kong hahanapin at pagnilayan ang iyong salita. Gagawin ko ang lahat ng sinasabi mo upang maging maluwalhati ang aking kinabukasan. Alam kong mahal mo ako, sa makatuwid, ihahanay mo ako sa isang taong magpapahalaga sa iyong mga halaga sa aking buhay. Isasama mo ako sa kaluluwang tutulong sa akin upang higit akong maglingkod sa iyo. Magtatatag ka ng isang makadiyos na tahanan para sa akin. Isasama mo ako sa isang kasama pagkatapos ng iyong puso. Higit sa lahat, pahahalagahan ko ang aking relasyon sa iyo kaysa sa anumang romantikong relasyon. Ganyan ko makikilala ang sinumang lumalapit sa akin, ganyan ako hindi mahuhulog sa maling kamay. Lord, samahan mo ako, gabayan mo ako, at lakaran mo ako kahit sa relasyon.
Iligtas mo ako sa mga plano ng dyablo, iligtas ang aking relasyon mula sa kanyang mga pakana at taktika. Kapag sinamahan mo ako sa tamang tao para sa akin, ako ay magiging mapagbigay at mapagkumbaba upang gawin itong gumana. Susundin ko ang utos mo. Salamat, Jesus, dahil alam kong sinagot mo ako. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung napaliwanagan ka ng video na ito, pakihit ang like button. Gayun din, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nagbabago sa buhay. See you sa susunod na video.